Pinaalalahanan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga bagong Career Executive Service Officer na katuwang sila ng gobyerno sa pagpapaunlad ng bansa. Ito'y sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad at tapat na serbisyo sa mga Pilipino. Si Alan Francisco sa report.
Higit 140 Career Executive Service Officers o CESO ang nanumpa sa Malacañang. Pinangunahan yan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
And of all
Kasabay nito ang paggawad ng Pangulo sa apat na Civil Executive Service Awardees.
Regional Director Josefina Abilay, Assistant Secretary Teresa Camba, Schools Division Superintendent Miguel Apusin, and OIC Deputy Executive Director Eduardo Kilang. Your dedication to public service, to finding solutions to problems that beset our people, especially those in isolated areas, and to harnessing technologies available to us fortifies my faith once more in the Career Executive Service.
Sa kanyang speech, kinilala ni President Marcos ang mga napagtagumpayan ng mga career executive. Kasabay nito, ang panawagan na maging kasangga sila ng bansa sa pag-unlad.
We continue to strengthen the CES. This year, we were able to increase the CES occupancy rate from 44% to 50% from the previous years. This is part of our target. This is part of our target under the Philippine Development Plan 2023 to 2028.
Nanawagan din si Pangulong Marcos sa civil servants na tiyakin ang tuloy-tuloy na mga programa ng pamahalaan.
So to our newly appointed CESOs, as you join this esteemed group and reaffirm your duties to provide quality and faithful service to the people, I would like to remind you that you have also taken on the Herculean task of upholding the highest ethical standards in your career wherever it is that you are serving.
Kinilala rin niya ang kakayahan ng mga CESO sa pagreporma sa gobyerno at sa bansa. Gayun din ang kontribusyon ng mga ito sa isang inclusive at sustainable society.
Isang karangalan ang makasama kayong lahat sa paglilingkod sa ating mamamayan. Once again, congratulations to you all.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.